Naipost ko ito noon sa social media.
May challenge ako sa inyo, guys. Try nyo ipa-describe sa mga image description apps na naka-install sa phones nyo ang isang photo. Isa lang, ha? The same photo, but different apps, including your screen reader. Then, pa-describe nyo sa sighted. That way, mako-compare natin sila. Let me know sa comments kung ano ang na-discover nyo. #blind, #AndroidAccessibility, #ImageDescription.
Hi guys! Samahan niyo akong alamin kung ano ang sasabihin ng mga image description apps sa photo na ipapadescribe ko. Kung may sighted man na mapapadaan, tambay na rin po kayo para malaman nyo rin kung tama kaya yung pagkaka-describe ng apps doon sa photo. And let me know sa comments kung alin ang accurate or mas maganda mag-describe. So, tara! So, ito yung image na ipapadescribe natin sa mga image recognition apps na naka-install sa phone ko. So, itry natin mag-share
Edit March 3rd. Share button. Share.
kung ano yung mauna.
Quick share. Seeing AI, Seeing AI.
Nauna si Seeing AI. Sige.
Application icon. Seeing AI. The application icon.
Pabasa natin.
The image features a stylized sunflower positioned centrally within a square frame. The sunflower has a circular brown center surrounded by a ring of green. Radiating outward are numerous yellow petals, each varying slightly in size and shape, creating a symmetrical pattern. The square frame has a blue background with a red border, providing a contrasting backdrop to the sunflower. The sunflower's petals extend close to the edges of the blue background, emphasizing its prominence within the frame.
Wow, very descriptive siya, di ba? So, pagsubok naman tayo ng ibang app.
Back button.
Sige.
Gallery.
So, share tayo ulit.
March 34 home button. Share button. Share.
Tingnan natin.
Recents button.
Oops.
Quick share. Seeing AI see Be My Eyes described with Be My Eyes.
Ayan, this time sa Be My Eyes naman.
Application icon. Be My Eyes. Your message. Image. Your message. Image. Be My AI. A stylized sunflower with bright yellow petals and a brown center, featuring a green circle in the middle of the brown center. The sunflower is placed against a vivid blue square background, which is outlined with a thick red border. The overall design is simple and bold, with strong, contrasting colors.
Pareho sila na, but very descriptive, diba? So, try naman natin patagalog natin sa kanya.
The reply, edit box.
Since dito pwede tayo magtanong, type natin.
Il, Isla, Isla, Ilara, Isla, Ilarwan, Ilarwan. Send message, button. Please, please wait. Be My AI is writing a message.
Be My AI.
Isang digital na larawan ng isang sunflower. Ang sunflower ay may malalapad at matingkad na dilaw na mga talulot na nakaayos paikot. Sa gitna ng bulaklak ay may bilog na kulay tsokolate, brown, na may mas maliit na bilog na kulay berde sa pinakagitna. Ang buong sunflower ay nasa ibabaw ng isang parisukat na asul ang kulay, na may makapal na pulang guhit bilang border o palibot. Ang disenyo ay simple at gumagamit ng malalakas at matingkad na kulay.
So, yun yung sinasabi ni Be My Eyes. So, tingnan naman natin kung iba naman.
Back. Button. Gallery. Mark share button. Share.
Tingnan natin kung...
Seeing AI, seeing Be My Envision AI.
Try natin to Envision AI.
Ask Envision. Selected Ask Envision. Envision AI.
Envision AI. May choices pa kasi siya.
Application icon. Envision AI.
Processing. Description. Heading. Looks like the image features a yellow sunflower with a green center, painted in a vibrant yellow and green color scheme. The sunflower is the main focus of the image, taking up a significant portion of the frame. The background is a deep blue color, which contrasts with the bright yellow and green of the sunflower. The overall effect is a striking and eye-catching image of a beautiful sunflower. Text. Heading. No text found.
Yan. Yan ang difference nila. So, back tayo. Iba ulit.
Back button. Home button. Share button. Share. Be My Eyes Envision AI. Messenger. Facebook. Google. Copilot.
Copilot. Si Copilot kaya. Ano sasabihin ni Copilot?
Application icon. Copilot. 5. Message Copilot. Edit box. Remove attached attached image.
So, magta-type tayo.
Attached image. Message Copilot. Edit box. Editing.
Magtatanong tayo sa kanya.
Capital I L A R A W A N Larawan. Send send. Low Larawan deleted. Response from Copilot.sa Larawan. Makikita ang sa Larawan. Sa Lar. Response from Copilot.sa Larawan. Makikita ang isang asterisk stylized asterisk na sunflower na may matingkad na dilaw na mga talulit. Kay mangingitna at birding bilog sa loob ng sentro. Ang bulaklak ay nasa harap ng asul na background at may pulang gilid o border. Ang kombinasyon ng mga kulay ay lumilika ng matapang na contrast. Kaya't kitang kita ang sunflower m dash parang sumisigaw ng init at kasiglahan.
Kung ang imahe ay bahagi ng isang disenyo mo, bagay na bagay ito bilang simbolo ng pag-asa, kalakasan, at pagsibol. Gusto mo bang idagdag pa natin ito sa isang layout o gamitin bilang bahagi ng visual storytelling mo? Sa larawan, makikita ang
Yan. So, subukan natin pa-read aloud naman kay...
Regenerate.
Ayan, pa-read aloud natin siya kay Copilot.
Response from Copilot.sa.
Kakaiba, di ba? <laughs> So, double tap and long press ko siya.
Bottom sheet. Drag hand. Copy. Button. Select. Button. Edit in a page. Button. Read this aloud. Button. Read this aloud.
Sa larawan, makikita ang isang stylized na sunflower na may matingkad na dilaw na mga palulot, kayumangging gitna at berdeng bilog sa loob ng sentro.
Copilot.
Ang bulaklak ay nasa harap ng asul na background at may pulang gilid o border. Ang kombinasyon ng mga kulay ay lumilikha ng matapang na contrast, kaya kitang-kita ang sunflower, parang sumisigaw ng init at kasiglahan. Kung ang imahe ay bahagi ng isang disenyo mo, bagay na bagay ito bilang simbolo ng pag-asa, kalakasan at pagsibol. Gusto mo bang idagdag pa natin ito sa isang layout o gamitin bilang bahagi ng visual storytelling mo?
Ayos!
Back. Button. Gallery. March 31st.
Ayan. So, subukan naman natin yung iba pa.
Home. Button. Share. Button. Share.
Share ulit tayo.
Seeing AI, Seeing God. Be My Eye. Envision. Copilot. Message. Face. Google. More.
Oops. Dito na tayo sa more. Naubos na.
Navigate. Apps. Edit. But Gmail. Photos up. TikTok. Drive. Telegram. Aira Explorer.
Subukan natin kay Aira.
Application icon. Aira Explorer. Loading.
Loading.
Quick capture and send. Button. A stylized illustration of a sunflower with a blue background and a red border. The sunflower has yellow petals, a brown center, and a green circular core in the middle of the brown area.
Ah, yun lang. Yun lang daw kanyang description.
Back.
Okay, so try naman natin
Home. Button. Share. But.
yung PiccyBot or PixieBot.
Share.
Hanapin natin ito.
Seeing AI, Seeing I. Quick share. See. Be my Pixie. Envision.
Ayun, PixieBot.
PixieBot. Application icon. PixieBot. Permission request.
Tapos hintayin natin kung ano yung description niya.
Image view. Button disabled.
This image features a stylized
This image features a stylized sunflower positioned centrally within a square frame. The background within the square is a rich blue color, while the border of the square is bright red, creating a sharp contrast that makes the sunflower stand out prominently. The sunflower consists of vibrant yellow petals radiating outward in a circular arrangement, giving it a cheerful and sunny appearance. The core of the sunflower is made up of two distinct circles. The inner circle is light green, symbolizing the center of a flower bud or seed area, surrounded by a larger dark brown, textured circle representing the seed head of the sunflower. The petals are smooth and slightly pointed, arranged symmetrically, creating a harmonious shape. The overall mood of the image is bright, bold, and expressive, conveying feelings of positivity and energy. The design is clean, simple, and graphic, with clear, vibrant colors and no intricate details beyond the stylized sunflower and rectangular frame, suggesting an artistic or abstract representation rather than a realistic depiction. There are no other objects, people, or movements in this indoor image.
Back button.
Ayun. Mas mahaba description niya at parang nag-i-imagine siya. <laughs> Ayan.
Back button. Gallery.
So, the last one ay susubukan natin ang Google Gemini. Pero sa halip na i-share natin siya gamit yung share button, tatry natin yung double tap and long press sa home button sa baba.
Home button.
So, try natin.
Gemini.
Ayan, lumabas si Gemini.
Share screen with ask about screen.
Kaya, pipiliin ko yung ask about screen.
Attached picture button. Send button. Microphone. Ask Gemini. Add attach. Remove attachment button.
Magta-type na lang ako ng question kay Gemini. Hindi ko na ginamit din ang Gemini Live kasi hindi pa siya supported ng aking phone.
Ask Gemini.
So, subukan natin. Mag-type tayo.
Edit box. Editing. 4.
Oops.
Ask Gemini. Edit box. Editing.
Subukan natin yung Tagalog.
I L I I L I I L L 1 L 1 send button.
So, send.
Just a sec. Just a sec. Just a sec. Just a sec.
Medyo matagal lang.
Just a sec.
Analysis. Analysis Angima ay nagpapakita ng isang close-up na larawan ng isang mirasol. Ang mirasol ay may maliwanag na dilaw na talulot at isang kulay abo berdeng sentro na may mga kayumangging buto. Ang bulaklak ay nakalagay sa loob ng isang parisukat na asul na background na may makapal, pulang hangganan. Ang kabuuang komposisyon ay simple at nakatuon sa mirasol. Expand or collapse, but listen, button.
Parinig natin.
Ang imahe ay nagpapakita ng isang close-up na larawan ng isang mirasol. Ang mirasol ay may maliwanag na dilaw na talulot at isang kulay AB o berdeng sentro na may mga kayumangging buto. Ang bulaklak ay nakalagay sa loob ng isang parisukat na asul na background na may makapal, pulang hangganan. Ang kabuuang komposisyon ay simple at nakatuon sa mirasol.
So, yun ang description ni Gemini. Yung mirasol ay sunflower. Pareho lang din. Yung pala sa Tagalog. Kung napansin nyo, meron siyang pagkakapareho at pagkakaiba. Yung meron naman silang nakitang sunflower na nasa loob ng square na kulay blue na may boundary na red. So, sa lahat ng image recognition apps or AI image recognition apps na ginamit natin, lahat yon present. Nagkakatalo na lang doon sa mga detalye. Yung gaya nung circle sa gitna, oo, meron siyang brown, meron din siyang green, pero magkakaiba sila ng presentation. May nagsasabing yung green ay parang nasa labas, nasa bigger circle, tapos brown yung sa loob. Meron naman nagsasabing yung smaller circle, ang green, brown yung labas. So, bigay natin sa mga sighted kung alin doon ang totoo. Tapos, yung paraan din niya ng pagde-describe. Siguro kasi itong mga image recognition apps na to ay magkakaiba ang AI models na ginagamit. Kaya, magkakaiba din sila ng paraan ng pagde-describe. Yung iba pa nga, gaya ng Copilot tsaka ng Gemini, may iba pa silang, oh, kahit pala yung PiccyBot, meron silang added na descriptions pa or kung may gusto ka bang gawin or parang nagsasuggest sila kung gusto mo siyang gamitin sa isang content or ano yung vibe na binibigay ng image na yun, which is kung depende sa purpose, mas nagiging helpful lalo't kung meron kang paggagamitan ng image na yun, magiging mas helpful yung mga apps na yun. Pero kung simple pagde-describe lang ng image, ayaw mo naman ng iba pang sinasabi niya, gaya nung, yun nga, yung parang emosyon or ano man na magiging ano, yung simpleng description lang talaga siya. Good na yung ibang apps na pinakita natin. So, bottom line, wala akong masasabi o marirecommend na pinakamagaling, pinakamahusay na image recognition app for Android. Nasa sa inyo pa rin mga gumagamit kung alin ang mas preferred nyo, depende sa kung anong gamit nyo. Kasi ako personally, halos lahat yan nagagamit ko, pero depende nga sa purpose. Merong iba kasi na kung halimbawa hindi ako satisfied sa description ng isang app, pinapakita ko sa iba pang app yon para ma-compare kung may mga detalyeng na-miss or nag-hallucinate lang ba yung AI at parang hindi, wala naman talaga doon sa picture yung dinidescribe niya. Or minsan, yun nga, parang gusto kong magamit siya para sa isang content, ginagamit ko yung Copilot or PiccyBot para at least may idea ko kung ano yung kino-convey ng image. Kasi syempre, visual yan eh. Iba-iba naman yung magiging impression ng mga nakakakita sa mga images. So, that's it. Yan po yung presentation natin at pagko-compare ng mga AI recognition apps na available sa Android, na actually naka-install sa phone ko. At sana sa mga sighted, comment po kayo kung sa tingin nyo ba totoo yung mga dinidescribe ng AI sa amin, kung talaga reliable na ito para sa aming mga visually impaired, kasi kami, malaking tulong ito kung talagang tama ang kanilang pagkakadescribe. Kahit papaano hindi na kami pag-iiwanan, di ba?